Paalala naman po sa mga kapatid nating motorista, bukas ay sisimulan na ang cashless toll dry run. Para sa detalye, magbabalita live mula sa NLEX si Gerard de la Peña. Gerard, anong sitwasyon dyan sa NLEX?
Cheryl, dito sa NLEX Balintawak ay napakahaba ng pila ng mga motorista na gustong magpakabit ng kanilang mga RFID sticker sa kanilang mga sasakyan. Yan nga ay dahil simula bukas ay simula na nga noong dry run, 2 buwan na dry run ng Toll Regulatory Board para doon sa cashless toll plazas sa mga piling toll plaza sa SLEX, sa NLEX, sa Cavitex, sa SCTEX at sa iba pang mga toll expressways dito sa bansa. So kanina talagang medyo mahaba yung pila dito at ang naging problema dito ay hindi kasi nagkakabit ng mga RFID stickers yung mga taga rito sa NLEX kapag ka umuulan dahil masisira lamang yung sticker. Kaya kanina medyo nagkaroon ng konting gulo dito pero naayos na naman at ngayon umuusad na ulit yung pila. Pero mukhang mamaya pa ulit makakapagkabit ng stickers yung mga taga NLEX dahil sa ngayon umuulan dito sa Balintawak.
Anong paghahanda ang ginagawa ng Toll Regulatory Board sa mga toll operator?
Cheryl. Cheryl, ang sabi sa atin ng Toll Regulatory Board ay nakipagpulong na sila sa mga operators ng mga expressways natin. At sa ngayon, ang nakikita nating napaka-visible na paraan nila ng paghahanda para doon sa dry run na magsisimula bukas ay yung paglalagay nila ng mga signages sa iba't ibang mga toll plazas para nga ipabatid sa mga motorista na dumadaan lagi sa mga expressways na simula bukas ay merong mga piling mga toll plazas na bawal na ang cash at kailangan ay may RFID. Cheryl, medyo marami itong mga toll plazas na kung saan nga ay walang cash lane simula bukas. Pasadahan natin ng konti yung ilan dito sa mga ito, no, Cheryl? Dito sa NLEX ay may dry run bukas diyan sa northbound and southbound ng Ciudad de Victoria, sa northbound ng Santa Rita, sa northbound and southbound ng Pulilan, sa northbound ng San Simon, sa Mexico at sa southbound ng Dau. Sa SCTEX naman, diyan sa Dolores at sa SFX ay wala na rin cash lane simula bukas. Diyan naman sa Calax ay kasama yung Technopark Toll Plaza at ang Laguna Boulevard A Toll Plaza. Sa Cavitex naman ay sorry, diyan sa C5 South Link Expressway ay magpa-participate naman ng Taguig Toll Plaza at ang Merville Toll Plaza. Sa NAIA Expressway, dyan naman sa NAIA Main Alpha, kasama rin yan sa Nichols Entry at Exit, sa Del Monte Northbound Alpha, sa Mamplasan Northbound, sa Silangan Southbound, dyan sa Star Tollway naman, dyan sa Tanauan Northbound, dyan sa Daang Hari, sa Muntinlupa Cavite Expressway, magpa-participate din yan. At dito sa Rosario Toll Plaza ng TPLEX ay kasama rin sa dry run. Cheryl.
Linawin lamang natin, ano, Gerard, ito bang dry run ay para sa lahat ng expressway na kinakailangan ng RFID?
Linawin natin, Cheryl, ano, dun sa mga nabanggit ko kaninang mga toll plazas, yun ang magpa-participate doon sa cashless toll plazas. Hindi pa lahat makakapag-implement, hindi pa ito mai-implement ng Toll Regulatory Board sa lahat ng toll plazas natin. By batches daw yung implementation nito at yung sa bukas, yung mangyayari nga bukas ay dry run pa lang dito sa mga nabanggit ko mga toll plaza. Siguro itatanong ng mga motorista, paano kung hindi sila nakapagpa-install ng kanilang RFID at dadaan sila doon sa mga toll plaza sa nabanggit ko kanina? Ang sagot dyan ng TRB, paparahin yung mga sasakyan na walang RFID, sila ay magbabayad ng cash doon sa designated na areas ng toll plaza at right on the spot sila rin ay kukumbinsihin na magpakabit na ng RFID sticker. Cheryl.
Ano naman daw ang paliwanag ng TRB at bakit daw kailangan gawing cashless na ang toll? Although ito nga ay dry run pa lang, ano, Gerard? At hindi naman one time na lahat kaagad-agad by batches, sabi mo nga.
Alam mo, Cheryl, matagal na talagang plano na exclusively cashless na lahat ng ating mga expressway. At ang dahilan dito ng Toll Regulatory Board at maging ng Department of Transportation, ito ay para mapabilis yung pagdaan ng mga sasakyan dun sa mga toll plaza natin. Kasi katulad ngayon dito sa kinatatayuan ko dito sa Balintawak Toll Plaza, northbound, ay napakahaba lagi ng pila dito sa cash lane ng toll plaza. At ito ay dahil yun nga, parang ang nabanggit sa atin ng NLEX Corporation dati, around 75% ng mga dumadaan sa mga expressway natin ay wala pang RFID. For whatever reason ay hindi sila nagpapakabit ng RFID. At yung iba namang nandito sa cash lanes ay yung mga hindi nakapag-load ng kanilang RFID. So yun na nga, kinukumbinsi ng pamahalaan at ng mga toll operators ang lahat ng mga motorista na magpakabit na ng kanilang RFID stickers, ayusin na yung kanilang mga RFID accounts para maging mas mabilis yung pagbiyahe sa mga expressways natin. Cheryl.
Kailan ang full implementation, Gerard?
Cheryl, wala pang sinabi ang TRB kung kailan ang full implementation, pero sa ngayon na may bibigay nilang impormasyon. Yun nga, by batch ang implementation nito at yung bukas ay dry run pa lamang. So kung sino mang mapapara na walang RFID stickers ay wala pa munang multa o kung anumang parusa at sa halip ay sila nga ay iengganyo na magpakabit na ng RFID stickers. Cheryl.
Maraming salamat, Gerard de la Peña. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.